Hello mga kadudes, good morning. So today is uh, Sunday and uh, nagutom ang person kaya gagawa ko ng breakfast. Nagluto ko ng tatlong egg. Sa akin lang. Tatlo pero dalawa. Tatlo ganito pala. Tatlo yung egg ko pero napakaliit ng kawali ko. Mga kadudes, ang daming nangyari dito sa bahay. As in, lahat ng bago. Hindi ko siya pwedeng i-share sa inyo. Kasi hindi ko naman alam kung ano talagang nangyari dito. Pero, napakalaking pagbabago yung mga nangyari dito sa bahay. So, nasi-share ko din kung bakit. Na ano, nawalan ako ng gana magtrabaho. As in, legit. Yung alam mo, parang nasasakal ka na, parang ewan, hindi ko alam. Si Madam Damin pala ay nag-request ng sandwich na ano, vegetable. So, unahin ko muna itong akin. Wala pa palang asin to. Asin lang at saka ito yung nilagay ko. Ayaw kong maglagay ng paminta today and onion and tomato. Wala, tinamad lang akong mag-cut ng sibuyas. Tatanungin ko pala si Pintita mamaya kasi nag-duty siya. May message ko na lang siya sa WhatsApp kung ano yung ipapaluto niya for lunch. Magawa siya ng soup yun. Di pa ako nakapaglinis ng aming ref. Madami akong time pero wala akong gana. Kailan nilabas ni Sharon kasi bibigay niya sa kanyang baba. Hindi ko baba. Uy, charis. Ayun. Ipiprito ko lang siya ng very, very light sa konting mantika. Tapos, yun na yun. So, mga kados, luto na yung ating itlog.
Palit ako ng kawali kasi medyo madami-dami yung aking ano, para makahinga naman yung mga kusa. Lagyan ako ng konting oil. Init ko lang siya ng very, very light. Yung kusa, wala itong timpla kasi ayaw niya ng asin. Kinamay ko na. So, ayan. Madami siya tingnan kasi hindi pa siya luto. Kasi magaganito to kapag luto na siya. So, ayan lang. Lulutuin ko lang ito and kakain na din ako. Yung cup ko pala nandun sa taas na iwan ko kasi dinala ko siya kagabi. So, paper cup ko na yung aking gagamitin ngayon. Ngayon. Ito na akong kape. And dito na ako mag dito na ako kakain nito. Kasi binabantayan ko yung aking piniprito. Lalagyan ko ng ketchup. So, medyo masarap pag may ketchup. Mm. Ayan. Luto na yung ating kusa. Papalaman ko siya dito sa tinapay. Meron ko ditong shahi. Lagyan ko ng tubig. Kasi ngayon gusto niya ng tea with milk. Ito yung ginagamit kong milk para sa kanya, yung light. Actually, dalawa sila ni Baba umiinom dyan. Tapos, iniinit ko na yung kanyang tinapay. Mag-ready na ako ng Pepsi.
Mainit na siya mga kadads kasi nag-green na. Tanggalin ko na ito. Tanggalin ko na. So, naibigay ko na kay Madam Damin yung pagkain niya. Ayun, kumakain na siya. Ako naman dito ay magkakape. Pinapagawa niya pala ako ng Arabic coffee. Tulog pa naman yung isa niyang anak. Mamaya konti na lang ako gagawa. It's waking up already. Now she's waking up.
You touch when I'm dancing, dancing, stupid.
I don't know. Gising na po. Gising na po yung aming hari dito sa bahay. So, we have too much nila.
This one is light. This one is
The original.
I want to color. You know, you can do.
I jump. I already hear that he's coming. I'm Hina and I jump. And like this. He's, he's Is your muya? Yeah, mudir?
Julie, please.
Naam.
I want another cup.
Cup.
This going to ask him this one's too. Okay. Just drinking.
Where should I get cup?
I'm just asking. Did you see?
Maybe in his room. Use this one. But the cup is not enough, mashallah, it's too much. Hadi for Hina, hadi for drinking.
You I ask it.
I think two is enough, ya habibi.
You know what is it?
What?
I told him.
Really okay my, my face. No, I'm in the mood today. I'm struggling with the video video. Sabi ng baba, first thing in the morning, if you wake up, just make my fruits. Don't clean anything in the house, just make my fruits. Sabi, now I cannot eat it because it's cold. Pero nailabas na ni siya kanina pa. So ngayon hindi na siya malamig. Hi. Labarn. Tapos nag-message ako kay Prentita kung ano yung gusto niyang lunch. Wala na akong ibang choice. Kasi kung tatanungin ko si Madam namin ko ay sabihin niya na naman na hindi rin niya alam. So ayun, nag-message ako sa WhatsApp. Sinabi ko na kung free siya, eh sabihin niya sa akin kung ano yung gusto niyang lunch. So ayun, nag-reply naman siya after three minutes something. Nag-reply siya ng salig. Salig. Kasi pagkabasa ko is salig. Tapos nireply, nireplyan ko siya ng salig. <laughs> Yun kasi yung, yung palagi kong naririnig nila. Naririnig galing sa kanila. Salig. Tapos, nag-search siya sa Google. Tapos sinend niya sa akin. Yun pala yung spelling ng salig. Salig? Salig? Hindi ko alam kung paano siya ibigkas. Pero palagi kong naririnig salig. So, ayan. Ito yun. Nag-search sa Google. Tapos, ayan. Palagi ko siyang niluluto. Tapos, palagi ko siyang naririnig sa kanila na salik. Magkaiba pala yung pagkabig pagkabigkas at iba din yung spelling. Ngayon ko lang nalaman. Ngayon ko lang din alam. So, sorry na. So, ayan, bababa na ang person kasi mag-prepare na ako ng aking chicken na gagamitin para sa salik. So, dalawa ng chicken yung gagamitin ko kasi maliliit naman siya. So, inaabangan ko dito si Baba Hot kapag aalis siya kasi mag-alas dose na. Kasi kailangan ko ng rose masri. Dalawa kasi yung ginagamit ko kapag nagluluto ako ng salik. Yung rose masri at yung rose ameriki para mas malambot siya. Matigas kasi yung rose ameriki. Para medyo malapot-lapot siya, nilalagyan ko siya ng rose masri. Masarap siya, as in super legit. Charis. So, ayan, inaantay ko siyang lalabas kasi magpipray siya dun sa masjid and then dadaan na siya sa may supermarket. So, kahapon mga kados, may binili si Baba Hot na dalawang klase ng rice. Ito yung basmati at ito yung rose ameriki.
So, gusto niyang itry yung dalawa. So, dalawang kaldero yung pinaglutuan ko kasi magkaiba naman kasi sila. Ito yung lunch ng aking babahod ngayon. Meron siya ditong cauliflower, merong kusa, merong konting pasolya, and merong, dinamihan ko na kasi malapit na siyang masira, asparagus, and uh, red and orange bell pepper. So, ito yung salmon. Ice pa siya. Hindi ko na nilagyan ng tubig kasi mabilis lang naman siyang matunaw. And medyo maaga pa naman. So, lalagyan ko lang siya ng asin, ta, paprika, tapos konting pangpalasa, tapos oil. Naghugas ako ng kamay. It's clean, wala. Ito na, ito na yung pinabili ko kay Baba ko. Tapos bumili siya ng Pepsi, ng Nido, kasi nag-order din ako ng Nido para sa akin. Tapos may samuli din siyang binili. And then, ampalaya. Tapos ito pa. Upo.
So, ayun mga kaduls, na ibigay ko na sa kanila yung pagkain. Tapos ayun yung naiwan naman ay ibibigay ko mamaya kay Magic, which is nasa labas pa siya. Lumabas siya kani-kanina lang. So ayan, si Baba ko naman ay kakatapos lang yung kumain ng egg. Di ba ginawan ko siya ng egg kanina? So yun, kinain niya. Tapos mamaya after pray, tsaka niya kakainin yung kanyang gulay at tsaka yung kanyang salmon. So ayan, medyo maaga ako ngayon kasi maagang nauwi si Printita, which is mas maganda, diba?
ما لا كلم الرجال الصيدلي ما في ولا شوية، ما في ضيع أنا.
Oo, نسيت كلام اليوم. هلا في شوي.
خلاص خلاص خليني عشان أيوه معليش خلاص خليه بس يعني. هو ما شاء الله ينام.
Oh! Oras natin mga kadudes is three thirty-five. So, habang wala pa si Baba, kasi mamaya pagka-uwi niya dito sa bahay, kakain na naman yun. Maliligo mo lang person. Aray ko. Nakaligo na ang person, fresh na. Ang oras natin ay four fifteen ng hapon. So, paparating na si Baba. So, nagmamadali na ako kasi bababa ako mamaya konti kapag dadating na siya.
Dumating na si Baba Hot mga kadods. Tapos sabi niya sa akin, tinawag ako, pinuntahan ako dito ni Sharon. Sabi niya ay mamaya na lang daw yung, mamayang gabi na lang daw niya yung kainin. Yung hinanda kong lunch para sa kanya. Kasi nga kumain nga siya ng pagkain ni Tita. Sumabay nga siyang kumain kanina dun sa lamesa. Kaya ayun, busog pa. So, salamat naman at para mamayang gabi hindi na ako makapagluto. So, gusto kong magkilay for today's video. Charis. I have here dalawa ito. Brown at saka parang black brown. <laughs> Hindi ako marunong magkilay pero bahala na si Batman. <laughs> O, diba? Init. Ang hirap magkilay. Ito mas, ano, ito, ito. Parang mas mahaba ito. Ito mas, bakit? Okay na yan.